Sir, baka may gusto ko shoutout, sir. Shoutout sa Vermea, Pauli. Yun, salamat po. Good day, mga kasorbetes. Isa na naman mapagpalang umaga sa ating lahat. Nandito kami ngayon sa Union Village, Barangay Mankilam, Tagum City. Shoutout sa lahat ng mga taga Mankilam. Siyempre, naparito kami para mag-deliver uli ng ice cream. Kaya tara, sama kayo sa biyahe namin. At habang nasa biyahe tayo, bibigyan ko kayo ng trivia tungkol sa ice cream. Alam niyo ba na meron nang nakadiskubre ng ice cream na hindi natutunaw? Maniwala ay sa hindi. Tama kayo narinig. Ice cream na hindi natutunaw. Kaya tara, biyahe na tayo. Let's go! At eto na nga mga bossing. Tama kayo narinig kanina, meron ng ice cream na hindi natutunaw. May scientist sa Japan na nakadiskubre ng paraan para gawing heat-resistant ang ice cream. Ginagamit nila ang isang compound mula sa strawberries na nakakapagpabagal sa pagtunaw nito. Perfect na perfect ito para sa mainit na klima katulad ng Pilipinas. Ang discovery tungkol sa heat-resistant ice cream ay nagmula sa Biotherapy Development Research Center sa Japan. At ito pa mga bossing, ang key ingredients dito ay isang compound mula sa strawberries na tinatawag na polyphenol na mayroon dito sa Pilipinas. At ang henyo sa likod ng malaking discovery nito ay si Tomihisa Ota noong 2017. Siya ay isang professor sa Kanazawa University. Ang ice cream na to ay talaga naman naging sikat sa Japan at nakilala bilang Kanazawa Ice Cream. So, ang galing, di ba? Imagine kung meron tayo sa Pilipinas niyan, hindi na tayo magmamadaling kumain ng ice cream. At kung ikaw nanggaling ka sa Japan at nakatikim ka ng ice cream na to, comment down below naman kung anong lasa nito at texture.
一体何？
At yan ang trivia natin for today. So tara, i-deliver natin itong ice cream. Let's go! Yan, good morning mga bossing. Andito ngayon tayo sa Union Village. Puro Mankilam pa rin to. So ayan, i-deliver ulit tayo ng ice cream. Tinatawagan na ni Lance. Ayan. Gamit natin uli yung ating Raptor. Honda TMX Raptor. Sabi yun. Bataw. Ah, oh, sige, sige. So ayun, tinatawagan na ni Lance. Wala pa ng load si Lance.
Oh my God!
Kaya sige. Tatawag muna ako dahil ito yung cellphone na gagamitin namin. Okay? Let's go. Ayun, loload na lang pala daw si Lance. Buti na lang. Pag-video. Ah, paano yan, Lance? Ano si Lance? Yan yun, nagkeloid ah. No, hindi ka pala pwede mag-ano, tattoo ng ano, no? Kasi pag nagtattoo ka, ano ba, magkikeloid mo? Pag malalim yung border ng tattoo. Ah, madali ka mag, ano ba, keloid. Eh, yan, keloid, keloid tawag yan eh. You know? Yung umuumbok siya pag nagsugat. Kapag ka tinatuhan ka ng mga ano, yun, magpara siya naka-emboss.
Hindi totoo yan.
Kamusta, ano mo, day off mo, Lance? Kamusta day off mo hapon? Punta ka ng palengke? Bahay ka. Dalawang araw? Sa bahay ka lang? Bakit? <laughs> Ah, ang bait. Ang bait na kapatid ni Lance.
Pinakapahinga niya magbantay ng kapatid. Puro payata talaga. Grabe oh. Pero sa lahat ng mga motor na nagkaroon ako ng Bajaj, Kawasaki, Barako, ano ba ba? YTX na Yamaha.
Galing ha?
Halos sabay-sabay kong binili yun nung ano eh. Nung marami akong sorbitero nung mga year 2018. Ang dami namin nun. Halos buwan-buwan nagre-release kami ng motor. Ito lang ang natira, TMX, Honda TMX.
Hindi, wow.
Grabe, ang tibay nito. Hindi pa nabuksan makina na ito yun. Samantalang yung ano, sabagay. Depende rin yan sa driver. Pero kasi yung mga Bajaj na, ano, Kawasaki Bajaj ko dati. Grabe, nakailang palit ako ng piston doon, natutuyo ang langis eh. Hindi ko alam kung ano, bakit eh. Pero minsan kasi, nasa depende rin sa driver rin, ibang driver. Kada buwan talaga, nagre-remind, change oil na, change oil. So, ayun na. Uncle, eto uncle dito. Ayan, Uncle Car Airflow. So, ayun. Sige, pasok tayo doon. Diretso lang. Ah. So, sa mga gusto mag-ano dyan, gawa ng sidecar at siguradong naghahanap ng motor na mapagkakatiwalaan talaga. Marerecommend ako talaga to Honda TMX Raptor.
Okay.
Okay, sige. Let's go. Sir, pwede picture lang ako eh. Ano oras pala ay dito, sir? Okay yata. Ah, okay lang. 3 scoop, sir. Oh. Ah. Sir, pwede picture lang, sir. Tapos may delivery fee ba tayo? Hindi. 50. May delivery fee lang tayo, 50, sir. Ah. Sir, nagbibideo ako, sir.
Nice.
Ah. Ilalagay ko sa vlog ko. Salamat po. Sir.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Yun, sisimula pa lang yung party. Sayang yung mga ice bucket, oh. Oh, Lance, ayan ka ng ano, DTI. <laughs> Ayun ka ng ano yan, sigarilyo, Lance. Malaki yung pera niyan. <laughs>
Gunggong!
Sir, maraming salamat sa inyo, sir. Sir, baka may gusto ko shoutout, sir. Shoutout sa Borromeo family. Yun, salamat po. <laughs> Finally, na-deliver na natin ang ice cream. Kita niyo naman, sobrang bait ni customer, no? Shoutout po uli sa Borromeo family. Maraming maraming salamat po. At dito na nagtatapos ang video na to. Kita-kits po ulit tayo sa next video. At huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang ice cream delivery adventure at ice cream trivia. Thank you so much for watching. Peace.